Hi guys! Welcome back sa aming channel! Ngayon ituturuan ko kayo ng mga bugtong. Sana'y masiyahan kayo sa pagsagot ha! Bugtong-bugtong. Hinila ko ang tadyang, lumapad ang tiyan. Ano kaya ito? Ang tamang sagot ay payong. Umaraw man o umulan, payong ang kailangan. Kaya huwag kakalimutan magdala ng payong ha! Bugtong-bugtong. Baboy ko sa pulo, ang balahibo'y pako. Ano ito? Ang tamang sagot ay langka. Masarap ang langka, minatamis man o ulam. Bugtong-bugtong. May kamay walang paa, may mukha walang mata. Ano ito? Ang tamang sagot ay orasan. Bawat segundo ay mahalaga sapagkat ang oras ay tumatakbo. Kaya pahalagahan sana natin ito. Bugtong-bugtong, hindi pari, hindi hari, damit ay sari-sari. Ano ang tamang sagot? Ang tamang sagot ay paru-paro. Ang makukulay na paru-paro ay nagsisilbing pollinator upang dumami ang mga bulaklak, kaya pangalagaan natin sila. Bugtong-bugtong. Walang mata pero lumuluha. Ano ito? Ang tamang sagot ay kandila. Sa Pilipinas, ang pag-aalay ng kandila at panalangin sa mga mahal sa buhay na pumanaw ay tuwing Nobyembre. Bugtong-bugtong. Ako ay may kaibigan, kasama ko kahit saan. Ano ito? Ang tamang sagot ay anino. Mahilig din ba kayo maglaro ng shadow play lalo na kapag walang kuryente? Nakakaaliw, hindi ba? Bugtong-bugtong. May balbas ngunit walang mukha. Ano ito? Ang tamang sagot ay mais. Masarap ang mais. Pwedeng iulam, pwedeng ilaga, o pwede naman ng popcorn. Huwag niyong kakalimutang mag-subscribe sa amin ha. At huwag rin kalimutan ng inyong mga popcorn. Paki-like and share na din kung pwede. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y may natutunan kayo. Paalam!